Hi mga ka-owner, nandito po tayo ngayon sa public market ng General Santos City. No? Ipapakita ko lang po sa inyo ang presyo po ng mga isda dito po ay sobrang mura po. Yan, fifty ang kilo. sixty lang ang kilo. Yan, murang mura po ngayon ang mga isda. Minsan po ay sobrang taas po ng presyo. Yan. Yan. So itong galunggong po ay eighty pesos ang kilo. Yan, sixty pesos. Ito ang maganda mga ka-owner. Yung ikaw ba ang hands-on ka ba sa inyong pagpamamalingke? Kasi uh, every time po na bumaba po ang presyo ng isda ay uh, makapili po tayo ng magandang presyo upang makikita po tayo ng malaki sa ating karinderya.
Nagpalit ako ganina.
Po, kasi po kung i, i trust natin lahat sa ating mga katulong na tagapamalingki ay hindi natin alam kung bumaba na ba ang isda or nagtaas ba ang presyo, kasi hindi kasi fix ang presyo ng isda.
Oo.
Minsan babagyo ay mataas ang presyo. Ngunit ngayon, no, tingnan niyo po ang lupoy na pwede natin gawing torta, fifty pesos lang po ang isang kilo.
Pilang kilo ang imong isda? two fifty.
Ito po ang bilhin ko para pang tinolang barilis.
<laughs>
Kaya bilang tindero diri.
I-subscribe ko.
Ah, diri ah, pili lang, pili lang. Barato nga presko, barato nga presko ah.
Barato kay isda ron.
Tanawa na diri.
Hmm. Paminta. one hundred.
Mana kanina.
Mana siya,
Magpalit man ko. <laughs> Sorry, sorry na lang gani ko kay human na. <laughs> Oh. Pila kayong kilo ani te?
Ah,
Yung gusto?
oo.
Pitsing ko man kong yatag.
Ah, twenty-five na ikaw?
Mm.
Dayo, nananay suwida day.
Diyan.
two fifty.
Tumimiwilo.
Mm, pero masarap.
Ay mga unsa ni lambay?
Oh, lambay.
Nagpilang kilo?
three eighty.
three eighty. Diwit. May diwit. Unsa ni pagi? Dili, dili. Ah. Nandito naman po tayo ngayon. Ay mga ka-owner, nandito naman po tayo ngayon sa ating karinderya po. Papakita ko lang po sa inyo ang aming mga patok na ulam dito po sa aming karinderya. Ato di po ay Sunday, marami pong mga tindahan po, mga karinderya po na hindi po nagbukas. Kaya ginagrab po natin ang opportunity na magbukas po kung Sunday kasi po tayo lang po ang nami, nagtitinda. Nay, gagmay ana, thirty. Sa'yo mo ah.
Sabaw. Yan ang ulam niya.
So ito na po mga ka-owner, no, isi-share ko po sa inyo ang binta ko ngayong Sunday. Ay itong binta ko po ay uh, mula alas singko ng umaga hanggang alas dos po ng tanghali ang binta ko po ito. Kasi kapag Sunday po ay hanggang two o'clock lang po kami ng hapon kasi ah, nagsisimba po kami, no, doon po sa aming church. Uh, six P M po ang last mass na pinili ko. So binigyan po, bibigyan po talaga natin ng panahon ang Panginoon, no, upang maraming blessings na dumating sa ating buhay, no. Uh, sa isang linggo ay isang beses lang naman kami magsira, no, Sunday lang at hanggang two P M kasi magsisimba nga. So yan po ang tip ko po sa inyo na maging hands-on po tayo sa ating pamamalingki upang malalaman natin ang mga presyo po ng mga isda, no? At saka doon ka po babawi, makakita ka po ng malaking uh, ginansya kapag ikaw po talaga ang namamalingki kasi malalaman mo kung magkanong binta mo sa isda at malalaman mo kung magkanong kikitain mo. Alam mo mga ka-owner, ang kitaan po dito sa karinderya ay sixty forty. Kung ang kapital mo po ay sixty, so meron ka pong kita na forty. Eh, kasama na po yung ibabawas po yung mga bayarin mo sa mga tauhan. So yan po, ang laki po ng kinita po. Thank you for watching mga ka-owner.
I-follow ko sa akong kwan YouTube channel. <laughs> Wala ako YouTube channel.
YouTube channel.
Naga naga.